Sabi niya, yung, yung police po.
Po nagsabi noon, ma'am? Anong pangabastos naman? Sinabi niya yun?
Tapos po, opo, tapos
Have a blessed day mga kabayan. Welcome back sa aking channel, O F W K S A. Marami mga Pilipino mga kabayan ang napipilitang lumapit at humingi ng tulong kay Senator Raffy Tulfo sa Raffy Tulfo in Action dahil napagkakaitan sila ng tamang proseso mga kabayan at hustisya. Kaya watch niyo po mga video na ito kung papaano nagulat at nagalit si Senator Raffy Tulfo sa sumbong ng kanyang nalaman sa isang kababayan natin. Watch niyo po mga video nito.
nahilo na ako eh. May nag-responde po dalawang pulis na lalaki. Kinunang approach niya po sa akin agad sa Idol Raffy, sabi niya po, ikaw ba talaga, totoong ginahasa ka talaga? Baka mamaya magpakulong ka lang ng tao nang wala sa dahilan. Siya pa po yung gumaganon po sa akin na sabi niya, di ba magaliko ka? Baka naka-nineties ka naman kaya naakit sa'yo. Gumaganon pa po siya sa akin.
Ay, bastos naman. Sinabi niya yun?
Tapos po, oh,
Naku, pasensya na po. Hindi ko po kasi alam na ano, na binastos ko po.
nung time po na yon na nangyari, December three po, pumunta po ako sa barangay ng I B C po. Ngayon po, sinama po ako ng may-ari ng bahay na pinag-inuman po namin.
Ah, nag-inuman po kayo nito?
Opo. Pero hindi naman po ako totaling lasing na lasing. Siguro po, natulog, natulog po kasi ako, nararamdaman ko po nahilo na ako eh. Tapos po, nung pumunta po kami doon sa barangay, may nagresponde po dalawang pulis na lalaki. Kinausap po ako nung pulis na lalaki. Unang approach niya po sa akin agad, sa Idol Raffy, sabi niya po, ikaw ba talaga, totoong ginahasa ka talaga? Baka mamaya magpakulong ka lang ng tao nang wala sa dahilan. Hindi basta-basta magpakulong ng tao.
Sino po nagsabi noon, ma'am?
Sabi niya, yung, yung pulis po.
Anong pangalan po?
Hindi ko po kilala yung pulis na yun.
Sa, saang istasyon po ito?
Sa ano po, doon po sa station two po.
Station two.
Sa Marikina.
Marikina. Anong oras po yun at anong araw? Para ma-trace natin.
Bale, alas dose na po yung December three po, Sunday po.
Alas dose. Okay, madaling araw, December three.
Opo. Tapos po si Idol Raffy, di kinabukasan po, sinamahan na po ako nung pamilya ko po, pati mga kapatid ko. Kasi hindi naman po nila ako dinala ng station ng police nila, yung police po na nag-interview sa akin. Yung po inaantay ko eh. Yung dalhin po nila ako sa station nila, hindi po ako dinala eh. Tapos sabi ko po sa kanila, ipamedo niyo po ako para totoo pong maniwala kayo. Kasi nakaganyan pa po ako sa kanila, si Raffy, habang nagsasalita ako eh. Para maniwala lang po sila sa akin.
Hindi, dapat pag meron pong sumbong, dapat ini-entertain nila. At kayo pa nga nag-suggest, buti pa kayo, alam na alam niyo yung proseso na ipamedical to make sure na yung sumbong ninyo ay talagang valid.
Opo. Tapos sabi,
Pero ayaw nila, diniscourage ka pa.
opo. Tapos sabi po ng woman desk pa po doon, imemedo po raw po ako doon sa Mandaluyong. Ano yung gagawin kanilang baliw? Bakit sa Mandaluyong ka imemedo? Eh wala naman medical legal doon. Sabi po nung ano, yung woman desk po doon.
Pero, pero sa, sa chat niyo po, nitong uh, katrabaho niyo, inamin niya na minolesta kanya, nagsorry sa'yo.
Opo.
O ebidensya na yon.
Opo. Humihingi po siya ng tawad. Maawa raw po ako sa anak niya, sa pamilya niya. Sa akin nga po, hindi siya naawa eh. Gusto ko lang naman po magtrabaho na maayos eh.
Corporal Joel de la Torre, Station two, Marikina P N P. Ah, siya yung unang nilapitan ng pulis.
Opo. Sila po yung nasikaso po kami nun.
Okay, doon na makausap. Sige, si Staff Sergeant Maria Maureen Privado na lang. Sergeant Privado.
Hello po, sir. Magandang hapon po.
Alam niyo po na kaso ni Ma'am Jessa, ano po, Sarge?
Yes, yes po, sir.
Alright. Pwedeng pakikuha po yung pangalan ng mga pulis na una niyang nilapitan at uh, diniscourage siya, parang pinahiya pa siya.
Opo.
Yun po siguro umpisa, gusto kong malaman kung sino po mga yon. And then pangalawa, ano na pong development dito sa kaso sa ginagawa niyo pag-iimbestiga, Sarge?
Sir, kausap ko po yung ano po, yung kapatid po ni ma'am. Nung isang gabi po, uh, nakausap ko po siya. At ang sabi niya po sa akin, nagpa-genital na daw po sila sa Camp Crame. After seven days daw po is makukuha po yung result. Pag nakuha daw po iyon is babalik na po sila dito sa station namin, sir, sa office po namin. Yun po ang sabi sa akin ng kapatid po ni Ma'am Jessa May.
Yung Marikina po eh. Siya, siya pa po yung gumaganon-ganon po sa akin na sabi niya, di ba magaliko ka? Baka naka-nineties ka naman kaya naakit sa'yo. Gumaganon pa po siya sa akin.
Ay, bastos naman. Sinabi niya yun?
Tapos po, opo, tapos po sabi niya pa po, pag ano ba, pag humingi siya ng kasal, papakasalan mo. Tama po ba yun? Tapos nagtatawanan pa po sila.
Maririnig sa video na humingi ng paumanhin ang babaeng pulis sa harap ni Senator Raffy Tulfo dahil sa kanyang mga nasabi sa complainant, mga kababayan.
Sarge,
Yes, sir.
isa ka pala sa bumastos sa kanya. Ayon dito kay Ma'am Jessa.
Naku, pasensya na po. Hindi ko po kasi alam na ano, na binastos ko po siya. Wala naman po akong ginawang.
Kasi sinabi mo raw, baka, baka ano, sabi mo, paki...
Naka-nineties daw po ako kasi kaya daw po naakit sa akin, sabi niya po.
Tapos patawa-tawa.
Tapos po nakikipagtawanan pa po siya doon. Eh, yung utak ko po na gulo-gulo na po. Tapos naririnig ko pa po yung tawanan nila para pinabaliwala lang po nila ako.
Okay.
Hindi naman daw, hindi naman po dapat kami lalapit dito kasi nga po lumapit na po kami doon sa police station Marikina, inesgaso naman po kami.
Okay, sandali po, Mama. Ito yung sinasabi ko, karamihan sa mga complainant namin, dumaan sa proseso. Kaso binigo sila ng proseso, kaya napunta sila sa Tulfo. Ganun yun eh. At pagdating nila dito, sinisiguro ko magkakaroon ng hustisya ang mga lumalapit sa atin na binigo ng proseso. Colonel Earl Castillo, Chief of Police ng Marikina P N P. Magandang hapon po, Colonel Castillo.
Magandang hapon po, Senator.
I would like the Staff Sergeant Maria Maureen Privado right now relieved from her duty at be investigated.
Ah, yes, sir. Yes, sir. Ah, base sa narinig ko kanina.
At lahat ng mga kasama niya na nung papunta ng victim, pinagtawanan siya at binastos. Give me the names of those people, Colonel.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Alamin po at magkakanda po kami ng investigations para malaman kung ano po yung kabuuan ng istorya dito sa mga nababanggit ng nagrereklamo sa mga kapulisan po natin dito sa Marikina.
Opo. Opo, sandali po, Colonel ha. Sargento, ba't nyo ginanon po yung victim? Sa halip na kaawaan nyo po at mataranta kayo, gawin nyo yung kung ano yung nasa protocol, ipamedical, et cetera. Bakit nyo po ininsulto po, Sarge, yung victim?
Ah,
Ba't nyo nakuwang insultuhin?
ah, sir, hindi naman po ah, iniinsulto. Wala naman po akong ginawang masama kay ma'am.
Eh yung pagsabi niyo po na baka naka-nineties ka, insulto po yun.
Sir, kung may, na, may nasabi po akong masama, humihingi na lang po ako ng sorry. Humingi, humihingi na lang po ako ng sorry kay ma'am.
Testigo po na dapat iaano sa amin testigo.
Ano po?
Humihingi, kung may, may nasabi po ako o may nagawa po ako nga pagkakamali kay ma'am, humihingi na lang po ako ng sorry.
Okay.
Pasensya na lang po ako.
Ilan po, ilan po kayo doon, ma'am? I, I know, hindi lang ikaw kasi sabi ni ng victim dito, eh, meron daw kang mga kasamahan doon. Dapat kayong mga, pati mga kasama mo, masibak din at matrain, ma-seminar, yung the proper way, yung protocol sa pag-handle ng mga victims, especially yung mga kababaihan na victims of pangahalay. They should be handled with care, di ba, ma'am? And with empathy.
Yes, sir. Yes, sir.
Hindi yung parang pagtatawanan. Colonel, hindi lang po, hindi lang po si Sargento Maureen ang dapat, Maureen Privado ang dapat ma, ma-relieve dito.
Yes, sir. Opo. Naririnig po.
Uh, alamin niyo po, Colonel, kung sino-sino mga yon, pagsisibakin, and then ipa-seminar po siguro, training and seminar, paano po mag-handle ng mga reklamo, yung tama pag-handle.
Yes, sir.
Kasi sir, kung na-handle po ng, ito ng tama, eh hindi sana si ma'am pumunta sa Wanted sa radyo, hindi sana siya humarap sa amin.
Opo, sir. Tama po.
Binigo po siya ng proseso na sinunod niya.
Opo, sir. Opo, sir. Uh, gagawa kami kagad, sir, ng kaukulang uh, action against this uh, mga ginawa ng ating pulis, sir.
Okay, dalawa po mangyari, yung pong mga tao nyo dyan, dyan mag-umpisa, maglilinis po tayo, disiplinahin nyo po yung mga tao nyo dyan, and then kung may kailangan masampa ng kaso dyan, administratibo, so be it. And then number two, yung pong nanghalay sa kanya, gusto ko po mapakasuhan din niya agad-agad, yung lalaking yon.
Yes, sir. Uh, we will ask the, coordin- the cooperation, sir, of the complainant para, sir, makapagsimula yung ating administrative case and the criminal complaint against those perpetrators, sir.
Opo.
Major, sir.
Ito pong sila Sergeant Privado, sa anong station po to? Sa Women's and Children's ho ba ito, sir?
So, women and children, sir.
Relieve mo sila lahat, sir. Top to bottom. Mula sa kanilang hepe. Kasi ibig sabihin, chain of command eh, di ba?
Yes, sir. Yes, yes sir. We will conduct, sir, an investigation po talaga, sir.
I, I want the whole team. Sensitive na po kayo next time sa mga uh, lumalapit po sa P N P para maghumingi ng tulong.
Opo.
Lesson learned to. Pasisibak kita, ma'am. Pasensya na. I'll make sure na kayo po yung masisibak dyan at mapaparusahan.
Sige po, sir.
May katapat na parusa dapat yung ginawa niyong to. Napakasakit po ito.
Awa, sabi niya po, kawawa naman tong dalawa mag-asawa. Dinamay mo po. Oh. Sabi niya po, doon pa po siya naawa. <laughs> Imbis awa po siya sa akin, di niya po ako ano.
Sige po, sige ma'am. Makakuha po kayo ng hustisya, I promise you.
Isang pagpapatunay lang mga kabayan na hindi nakapagtataka kung bakit mas pinipili ng mga ibang Pilipino na dumiretso na lang sa R P I A at kay Senator Raffy Tulfo dahil isabi ka nga nila, ang hustisya ay para lang sa mayaman. Kaya niyo po mga kababayan, share niyo po ang video nito. Ikaw bilang mamamayang Pilipino, ano po masabi niyo sa mga pulis na ito, sa mga ginawa sa complainant? Dapat ba silang masibak at tanggalin sa pwesto? So comment lang po kayo sa inyong mga reaksyon mga kababayan. Maraming salamat. Sana po mabigyan ng hustisya ang ating kababayan babae na ginahasa na ito ng isang lalaki at mabigyan ng leksyon ang mga pulis na nambastos sa kanya. So maraming salamat mga kababayan sa inyong panonood, at para sa mga bago manonood, please like and subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa aking mga video ilalabas. To God be the glory.